Nung ano po, July thirty ng umaga po, linggo ng umaga, may nag-ano po sa bahay na may nakapost po. Nakita po yung isang lalaki. May nakalagay po doon na kung sino daw po ang nakakakilala sa lalaking ito ay pumunta lang po sa barangay.
Saan nakapost?
Sa Facebook po.
Sa Facebook. So may Facebook page yung barangay at doon sila nag-announce.
Opo.
At ang announcement nila ay kung sino man nakakakilala sa lalaking ito, pumunta lang doon sa barangay. Ganun po ba ang...
Opo. Pumunta po kami sa barangay.
Mm-hmm.
Nung pumunta po kami sa barangay, nakita namin yung motor ng kamag-anak namin. Pamangkin ko po.
Pamangkin mo. Kaano-ano po yung namatay?
Anak ko po. Anak ko po.
Ah, okay. Sige po.
Tapos po, nung pumunta kami sa barangay, hindi agad kami pinapasok. Magantay daw po kami.
Anong barangay po ito?
Pulong buhangin po.
Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan.
Opo.
Taga Santa Maria din kayo?
Opo. Tapos po, pinatawag kami ng X O ngayon. Hinahanap ko yung pamangkin ko, di ko makita. Tinanong ko yung, pam- yung X O po. Sabi ko, ano po ba nangyari? Ang sabi po ng X O, nako eka, eh, nakabangga eka ng gate ah. Lasing na lasing. Ayun eka, na-aksidente sa gate. Sabi ko, ay kumusta po siya? Eh wala na po siya, patay na. Sabi pong ganon. Tapos, eh di sabi ko, nasaan po siya? Eh wala na po, dinala na po sa ospital. Kaya po, pulasan po kaming magkakamag-anak. Yung iba pumunta sa ospital.
Mm-hmm.
Ako po pumunta ako sa dito. Kasi nam- namalengke po ito eh, inabangan ko.
Ilan taon na po yung anak nyo?
twenty-six po.
twenty-six.
Tapos po pagdating ng pamangkin ko tsaka kapatid ko sa ospital, wala na daw yung kapatid, yung pamangkin ko doon. Nasa morgue na daw po. Tapos po ito namang kapatid ko tsaka bayaw, nagkuha ng picture doon sa pinangyarihan. Yung sinabing nabanggang gate. Pagdating sa munisipyo, ito naman po ang pinabalik-balik.
Kailangan daw po kasi yung magulang. Di pumunta po ako doon, kasama ko po yung kinakasama ko.
Mm-hmm.
Nung bandang hapon na po, nag-request po yung investigador ng autopsy report kasi sinabi ko po ipapa-autopsy ko yung anak ko kasi kaduda-duda po yung pagkamatay niya.
Nung hinatid sa ospital, buhay pa siya o namatay na, patay na nung nasa barangay pa lang?
Eh yun po ang hindi namin... Eh siguro po kasi ang sabi ni X O, wala na po.
Chairman?
Attorney?
Mm. Chairman, I'm sure you're very familiar with this case.
Ito po ay nangyari noong July twenty-nine, uh, twenty twenty, ngayon po.
Opo. Opo.
Mga bandang ten thirty po ng gabi, kung matatandaan po natin ay tagulan, uh, may bagyo po, no?
Opo.
May tumawag po sa aming barangay na ang pangalan ay Binibining Aikago. At ayon po sa tawag, may isang uh, biglang pumasok sa kanilang bahay, biglang humandusay o napahiga daw po, nawala ng malay. At ito daw po ay lasing na lasing. So ang naging action po ng barangay, agad na pinuntahan ito ng apat na tanod kasama po ang aming driver sa ng uh, driver ng patrol. Nakita po nila na yung isang lalaki nga, na sinasabing lalaki ni Aikago ay nakadapa, walang malay, punit po ang damit, pati po ang short niya ay may tama din, no? Sabi po nung mga tumawag o yung nakatira doon, uh, lasing na lasing daw po to.
Maputik na maputik po ang damit niya.
Kaya po ang aksyon ng barangay, sa kahilingan din po ng mga uh, nakatira doon, ay dalhin pong uh, lasing at walang malay, isakay sa patrol at dalhin po sa barangay hall.
Tsaka po din po yung shirt nandun po.
Ngayon po, pagdala po sa barangay hall dyan, ng uh, ang pangalan ni, ni Louie ba? Louie ang tawag nila, no?
Yes po, yes po.
Binuhat po yan ng tanod. Wala talagang malay. Maayos po ang pagkabuhat at may sumabay na isang tao na ang, ang pangalan po ay John Dominic Sobrepeña. Ang pangalan niya, nakatira din po to sa nasabing compound at uh, kaya po daw siya sasama para ipatala o kung ano yung nangyari. So bandang eleven oh five po nakarating sila sa barangay. Nagpala, nagpatala po itong si Ginoong uh, Sobrepeña na ang tinala po ay uh, isang lalaki daw pumasok sa kanilang compound na walang pagkakakilanlan. Wala daw I D, hindi kilala yung tao. Lasing ito at natumba sa harap ng gate ng compound nila. Ang sinasabi po, natumba. Wa, ang motor, ang motor daw po nito ay dinala nila sa loob din ng bahay nila. Tapos wala nga daw pong wallet to, hindi mapagkaka, walang mapagpa, mapagkakakilanlan. Yung tanong, tanong, paano ito napasok sa loob ng bahay? Kasi ang tawag po nung Ika ay uh, nakita sa loob ng bahay, tapos ang sabi nito, natumba. So lang po, medyo, medyo alinlangan yung barangay.
Kap, sa itsura niya, hindi ba kinailangang itakbo siya sa ospital?
Pagkabuhat nila to, nung dumating po sa barangay, nagising na po yung tao. Napansin po nila, may namamaga po sa bandang noo niya, namumula. So, ang gusto po namin, dalhin siya sa ospital. Ayaw po niyang magpadala. Tinatanong namin kung anong pangalan niya, kung anong nangyari sa kanya. Ayaw po niyang magpadala. Hinahawi niya yung mga tao, yung mga tanod. Nung panahon po na yon, tagulan, napakalakas po ng ulan, napakarami pong tawag sa amin. Actually, may mga nirescue pa nga kami na konting, konting baha. So lahat po ng tanod namin ay talagang busy during that time. So ang nangyari po dito sa biktima, na masasabi natin, namatay nga, no, ay uh, pinahiga na lang po siya sa isang lamesa doon po sa tambayan ng tanod namin doon sa harap po ng barangay. Nung natutulog po siya, after thirty minutes po, ay bumangon na naman siya. Ito po ay nakita rin ng mga pulis na nagpapatrol sa amin at sinabihan siya na dapat dalhin niya sa ospital, ayaw po rin niya magpadala. So hanggang po nung mga bago mag alas sais ng umaga natutulog po siya, humahagok na siya.
Nanggaling na rin sa'yo yung salitang sinabi ng pulis na kailangan dalhin siya sa ospital.
Opo. Opo.
So, ba't hindi nyo pa po dinala?
Ito po niya magpadala, sir. Eh. Yun ang problema.
Kaya nga po, pero may, la, unang-una po lasing siya eh. 'Di ba? Lasing siya.
Opo.
At saka, bumangga na nga, may injury siya eh. Maaring wala siya sa tamang ulirat o pag-iisip, kaya ganun ang sinasabi niya. Pero naobserbahan na ng pulis at sinabihan na kayong dalhin nyo na sa ospital yan.
Sir, ang sabi po ng pulis, pwedeng, sabi, dalhin niyo sa ospital.
Oh.
Wala pong problema, dadadalhin namin, sir.
Ah, oh.
Kasi hindi ko alam kung anong oras nakita ng pulis yan. Totoo, ang kasalanan ng barangay dyan, hindi nadala kagad yan sa ospital. Totoo po.
Kap, ito lang sa akin, Kap, ha. Yung tao, dinala sa inyo ng buhay, namatay, na nasa inyo yung tao.
Ah, ah, sir, hindi po siya namatay sa, hindi po siya namatay sa,
Mm. Kap, at least nung gabi, nung dinala sa inyo, buhay pa.
opo, buhay.
Kinabukasan namatay. Kung nadala sa ospital yan, eh regardless kung siya ay pumasok sa loob ng isang bakuran o hindi, kung dinala sa ospital yan, buhay pa yung taong yan hanggang ngayon.
Opo. Ah, sir, totoo po yon yung sinasabi mo, yung possibility na buhay pa yung tao kung nadala sa ospital.
Opo.
Aminado naman, sir, ang barangay na nagkulang siya doon sa punto na pagdadala sa ospital sa dahilang ayaw nga nung tao. Ang sinasabi ko nga doon sa mga tanod ko, nung kausapin ko sila, mali yan. Kasi ang kailangan natin, once na may injury o wala po sa ulirat, dadalhin natin yan sa ospital.
So sinasabi nyo na rin na may pagkukulang kayo. Di ba?
Aminado na na may pagkukulang kami.
O, yan po.
Sa
So may pagkukulang kayo. Kung yan ay naidala nyo sa antemano sa ospital, hindi maaring buhay pa yan hanggang ngayon. Pangalawa, siya ho ay kinuha dun sa bahay kung saan siya bumangga.
Maaari. Mm-hmm.
At may complaint yung may-ari ng bahay, blinatter siya.
Wala po, sir. Kasi may nag-blatter na naman kinabukasan. Yes, sir.
Kailan mo nalaman for the first time na yung taong yan ay nasa barangay mo?
Kinabukasan nung namatay na, sir, tinawag sa akin.
Nung gabi, walang nag-report sa'yo?
Wala, sir. Walang nag-report po.
Kap?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kap, nag-conduct po ba kayo ng investigation tungkol dito sa pagkamatay ni Louie Amata?
Opo, nagpunta po yung investigador, investigador namin sa lugar na pinangyarihan, kung saan bumangga siya at saan yung lugar kung saan siya natagpuan na nireport na pumasok sa loob ng bahay.
Opo. Opo.
After that, pumunta na rin po sa barangay din yung ano ko, yung mga pulis ko. And then, doon din po sa ospital at doon din po sa kung saan po yung morgue na pinagdalan po nung bangkay ng biktima po.
Yung mga tao mo Pumunta sa bahay kung saan siya pumasok. Bakit? May nag-complain o may tumawag sa inyo na sinabing may pumasok na tao sa loob ng bahay nila?
Nireport po ng barangay sa police na meron pong uh, namatay na tao.
Kailan po nireport sa inyo may namatay na tao?
Ngayon, kinahaponan po nung ano, nung kinabukasan ng hapon na po.
So in short, the day before, buhay na buhay ang taong yan.
Napag-alaman namin, sir, after na nung namatay.
So nag-imbestiga ho kayo nung sinabihan kayo the following day ng hapon na may, na, na may namatay itong si Louie Amata.
Yes po, inilam namin kung ano po, bakit po siya namatay, ano po ba sanhi.
Pwede po bang malaman, Kap, kung ano yung kwan, naging resulta ng investigasyon nyo?
Ano pagpunta nila doon, naobserbahan nila na may mga debris doon sa labas ng gate. Tapos yung sasakyan, eh sira pong unang bahagi, pati na rin po yung gilid. Kung saan na na-establish naman na yun nga yung minamaneho ng biktima.
O sa nakita niyong kondisyon ng motor, masasabi mo na kung sino man ang nagmamaneho nun ay may injuries, may mga sugat, may mga natamong, ano po,
Opo. Opo, ma- malaki po ang posibilidad no kasi po yung impact nung ano nung motor eh nag-equivalent po doon sa damage na na-incurred po niya.
na yung pong injury na natamo niya base sa itsura ng wasak-wasak na motor ay maaari niya ikamatay.
Yung pagkamatay po, hindi ko po ma-establish yun.
Hmm.
Ang ina- ma-establish po rito, magkakaroon po siya ng injury doon sa pagkakabangga ng motor na yun.
Injury. Oh, pero masasabi nating hindi, hindi ordinaryong injury ang matatamo niya.
Malakas po yung pagkakabangga kasi po yung ano po yung kanyang ano yung cambio bumaluktot bumaluktot po eh.
Maaring, oo. Ah, ganun kagrabe ka.
Bakal po ba, bakal po yun eh.
Eh, yung pong ano, yung pong gate, anong itsura nung gate na binangga?
Merong merong de, may, may nakita din po ron. Tapos merong mga chip off na cement doon sa pader. Tapos may skid mark din po na obserbahan yung investigador namin.
So sir, ah, yung tao na bumangga dyan, yung nagmamaneho ng motor na bumangga sa gate na motor, yung, at yung motor ay wasak-wasak, maaaring duguan yung taong yon.
Eh kung meron po silang ano, syempre yung sugat po, possibility mag, ano, magdugo.
Na kung sino man makakita ng taong yon, eh maaalarma at dapat itakbo sa ospital.
Sa karaniwan tao po, kasi syempre we cannot, we cannot, uh, hindi natin pwedeng uh, hakbangan ang isang tao.
Opo. Hmm.
Pero kung sa tayo po, kung tayo po, kung tayo po, sa aking personal na ano,
Pero ano po, ah, iba, ano, ibase lang ho natin, ano, ibase lang ho natin sa common sense.
opo. Ah, uh, siyempre, pag nakita niyo po, ah, uh, syempre, natural, sa tulad ko bilang pulis, eh, hospital po ang pupuntahan namin kasi po,
Di ba? Kasi yan yung, yan yung itatakbo mo sa ospital maski ayaw niyang magpatakbo sa ospital. Lalabas po siya death by accident.
ano po tanong?
Ganun ho ba?
Yun po yung ano, pa, opo, sa paunang ano po, investigasyon.
Pero, sir, ang problem...
Pero kung meron pong foul play po na tinatawag, pwede naman po natin baguhin nyo kasi for the due development, kung meron po lalabas at makakapagturong meron foul play,
Sige, sir. Ah, uh, sige, sir, siguro tingnan natin kung merong foul play. Pero sir, sa akin, it's not death by accident eh. It's more death because of the failure of some people to bring him to the hospital.
Despite the fact, kahit na may, may kakayahan naman dalhin at hawak-hawak na nila yung tao madadal at may panahon pang dalhin siya kesa dinala siya kinabukasan at dun siya namatay.
Eh, ayun nga po. Eh, bali yung mga nag-responde naman po, ay kinuha namin ng salaysay.
Hmm.
Nagbigay naman po. Ganun din po yung mga nag-report, yung sinabi po ni, ni Kapitan. Meron din kami salaysay.
Kaya nga sir, sa akin, there was a point in time na may, it's either dalhin mo sa barangay o dalhin mo sa ospital. Sa akin, eh malinaw naman ho yung circumstance, circumstansya na dapat dinala na muna nila sa ospital. Di ho ba S O P yun, sir, pagka may mga aksidente, dinadala yung tao sa ospital?
Opo, opo. Karaniwan talaga po, pag may aksidente, sa hospital po.
Di ba? Mm. At hindi na ho kailangan, hindi na ho kailangan na ano dyan.
Kasi may injury, hindi, hindi namin pwede pakialaman po.
Hindi na ho kailangan na mataas na pag-aaral dyan para ganun ang maisip, di ba? Common sense lang.
Yes po.
Yung pong sinasabi nilang wala.
Yung sinasabi nilang walang kak-, walang hawak na pagkakakilanlan, ano yun?
Opo.
Walang wallet, walang ano?
Meron, meron pong wallet yung anak ko. Nandiyan po sa blatter, nabilang po nila yung halaga ng pera ng wallet ng anak ko.
Okay. So pag binuksan yung wallet na yun, malalaman kung sino siya.
Meron pong payslip.
May driver's license ba siya?
May payslip po doon. Nandoon po yung pangalan niya.
Okay.
Yung sinasabi po nila,
So san, yung wallet nasa pantalon niya, nasa katawan niya.
nasa katawan po niya, tinurn over po sa amin nung barangay. Andoon po yung pangalan niya.
O kasi dito, para malocate kayo, nag-post sa Facebook.
Ang nag-post po po nung pang-umagang duty. Dapat po, di ba, pang-gabing duty.
Ang problema nga po, attorney, ah, during that night, masyadong maulam, marami kaming nire-respondihan.
O nga kap.
So, at na tao, nandun po yung pangalan. Ah, kung kailangan po ay ibibigay ko. Gusto ko lang pong linawin na yung tao ay hindi duguan. Wala pong dugo eh. Yun ang sabi sa akin ng mga tanod, hindi po siya duguan.
Opo, yun pong sabi ng mga tanod nyo, no? Pero meron ho kaming medical legal dito eh.
At saka, sir, totoo po yan.
Meron ho kaming...
Opo, pero para maano rin po tayo sa medical legal po at nasa
Pero kap, galing sa aksidente.
Doc, ah, sulit, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay. Ah, Doc, naibigay na po sa inyo ito pong ah, medical legal ah, ng aming staff. Ano po ang pagkakabasa niyo po dito, Doc? Or assessment niyo po? Opo.
Ah, yes po. Bale, nakita ko po dito, ang nilagay po nila na cause of death is blunt traumatic illness sa ulo. Mukhang doon po sa left side. Ibig sabihin po na tama yung ulo sa isa pong matigas na bagay.
Yung tao namatay the day after na aksidente siya. So, yung tao namatay the day after na-incur niya itong blunt traumatic injuries head.
Yes, opo.
So, Doc, will you not, will you agree with me na kung naitakbo sana sa ospital ito, maaaring buhay pa yung tao?
Ah, base po dun sa naging injury po na natamo po niya, ano, ang masasabi ko po kasi is kaya multiple hematoma at saka abrasions po. So dun po sa pagkabagsak, mukhang wala na wala na po siya ng malay.
Okay.
Ah, hindi po natin masabi pa at this, dito po sa report na ito if at that time is mabubuhay pa. Pero ang masasabi ko is humihinga pa ito. Kasi kumbaga nung tumama sa ano, kung sa pavement or sa other hard object, may dugo pa, ibig sabihin, humihinga pa siya at that point.
Pero Doc,
So kumbaga parang nagkaroon ng internal bleeding dun sa ulo, which is maganda nga po siguro na nadala sa ospital.
yes, Doc.
Kumbaga matatrato to as parang nagkaroon ng pamumuo ng dugo doon na pwedeng either operahan or yun nga po i-manage sa ospital.
So, so, so Doc, so in short, Doc, the injuries will not cause instantaneous death. Hindi yung pagka-incur ng injury, pagkabangga, patay siya kaagad. Hindi po ganun yung nature ng injuries niya. Ano po?
Ay hindi po. Yung nature po ng injury nito is nagkaroon po ng kumbaga parang, ito nga po na-mention, blunt traumatic injury na dahil sa malakas po na impact, nagkaroon po, pumutok yung ano, ang blood vessel dun sa area na yon.
Hmm.
Kaya nga po kung mapapansin natin, nagkaroon pa na parang black eye. Eh. Ibig sabihin yung dugo nag-aano, umiscape sa ibang lugar, may pamumuo po.
Kita na ng black eye yan. Oh, yun. Mm-mm.
Kumbaga, tsaka the mere fact nga po na merong dugo, ibig sabihin may blood flow pa. At ito po most likely humihinga pa, may mga abrasions pa, may mga galos pa sa katawan.
So, so Doc, may, may, may visible injury siya.
Although, yes, opo. Ah, opo, kita naman po na ang dami pong abrasions eh.
Kita talaga.
Maraming abrasions. Pag sinabi pong abrasions, gas-gas o galos.
Kap, alam mo, pumunta dito sa akin yung nanay, yung auntie, to see kung may foul play bang involved sa pagkamatay ni Louie.
Yes. Oh. Oh. Mm.
Wala pong foul play.
Mm-hmm.
Pero may nakikita po akong grabing negligence. Kung hindi man sa'yo, on the part of your people, na sana naitakbo sa ospital. Ngayon po, Kap, sabihin na nating bumabagyo, umuulan, eh, ganon din naman ho siguro kaya importante ang buhay ng isang tao, di ba?
Yes. Uh, oo. Mm-hmm.
Pag bumabagyo, pupunta kayo sa isang lugar para mag-rescue.
Totoo yun.
Yung tao nasa inyo na, ihahatid na lang sa ospital para ma-rescue mo. Di ba?
Accepted po naman na maski sinabi ko sa kanila, sa mga tao, after nga nung uh, nangyari yan, actually, eleven o'clock nasa barangay yan, nung dinala yan ay uh, madaling araw pa, mga five something nung dinala sa ospital. So, mga almost uh, six hours nang nakalik, naka, sabi ko sa kanila, dati, pagka may aksidente, ang una nating ginagawa ay dinadala yan sa ospital. Anong nangyari?
Dahil, dahil Kap, common sense, di ba? Yun ang, yun ang kwan, common sense lang.
Hindi, accepted po.
Ganun.
Accepted po yun, attorney, no? Ah, ang hindi ko lang din Nag-imbestiga rin kasi ako, ano, attorney, no? Sa lugar na accepted naman namin na uh, hindi nadala sa ospital, nadala late, sobrang late na to the point na namatay yung, kawawa yung tao, no?
Opo.
Kaya lang, attorney, yung pagkakabangga, doon ako medyo, ano eh, doon ako medyo, hindi wasak na wasak yung motor. Tapos yung, yung ano, attorney, yung gate, dent lang eh. So doon kami nag, nag-imbestiga pa.
Eh,
Kinabukasan, may dumating na nagbablatter sa amin. Hindi pa niya binala, binablatter, kinukwento niya sa exo ko na ten thirty ng gabi, nakarinig ng kalabog sa labas yung kanyang biyanan. So may pangalan dito kung sino yung biyanan. Nagtataka ako ten thirty. At the same time, ten thirty din tumawag sa amin sa telepono. Parehas na parehas. Ano? Tapos may nakita silang lalaki, nakahiga sa garahe nila. Tingin nila yung lalaki ay hindi nila kilala. So, tama si nanay na yung wallet ay binigay sa amin. May pera to na nine hundred sixty-six, wala siyang I D.
oh.
Tama yon.
Walang I D?
Pinal-
Meron pong payslip, may pangalan po niya. Ang payslip po ay mayroong pangalan.
Ang sabi po sa akin, okay, may, kung may payslip yan, hindi po rin kilala siya, kaya na-post siya, no?
Meron po.
Ang sabi nung yung may-ari ng compound, nung nakarinig, pinagtanong daw nila sa kapitbahay nila kung kakilala yung lalaki. Wala naman sumasagot. Nasa, na yung lalaki na yon ay sumalpok sa gate nila.
Kap, in the Kap, let me just clarify, Kap, I'm not blaming you for anything dahil alam ko wala ka naman doon.
Tapos, nakita, kaya nakita. Yes, uh, actually, maski ako, hindi naman ako papayag na hindi itakbo sa ospital.
Opo. Mm-mm.
Hindi ako ganon, no?
Mm-mm.
Tapos, siyempre, ang ilagay na natin yung mga tao kasi, siguro pagod or whatsoever, pero mali eh. Responsibilidad natin lahat yan eh.
Kaya nga, oo nga po.
Lahat tayo, ka, ako, command responsibility yan. Ayon doon sa nag-blatter, lasing na lasing ito at hindi makausap, kaya itinawag na ito sa barangay. May dala rin daw tong motor at nakita na nakita nila sa labas ng gate. Ang sabi nung nag-blatter, ipinasok pa raw nila yung motor, kinunan pa nila ng video. Sabi ng lalaki, dapat daw doon nila patutulugin yung naawa sila doon sa lalaki na nakahandusay, dapat ipapatulugin na lang niya. Eh sa tingin daw niya, may nanakit doon sa lalaki.
Ah, okay, Kap.
Sabi niya, may video daw sila na ipapakita.
May video ba?
Pati daw yung pagdala nung, nung ano, pagdala nung motor patungo doon sa garahe.
Pakinggan niyo po yung video.
Tapos, nung tanungin niya, yung exo namin, eh kamusta na yung lalaki na nakita? Doon namin binalita na namatay niya yung lalaki.
Kap.
So, uh, attorney, eh, uh, hinahanap namin yung video bago ibigay sa amin yung video ay hapon na.
Sige po, Kap, tuloy niyo lang.
At ang video ay parang edited, sampung segundo lang to, kung saan yung Ika na tumawag, parang sinisipa niya yung ulo ng baba ng lalaki, parang kinakalabit, pero ang ginagamit niya yung paa niya. At may nagsasabi, oh tita, tita, uh, hayaan na yan. Parang tita, tawag na lang tayo sa barangay. So yon, kaya ako ay nagtataka kung bakit uh, grabe yung tama ng tao. Tapos paano napasok to? Kung yan tulog yan, paano napasok doon sa garahe? Attorney, twenty-five meters yung ano, twenty to twenty-five meters yung uh, layo.
Pero Kap, uh, I think uh, these are very, these are facts na kailangan siguro ma-incorporate ng uh, investigador sa kanilang investigasyon.
Yung
Ano po? Tama ka rin na very mysterious yung yung gate is like twenty-five meters away kung saan siya nakita, ganon.
away. Oo.
Considering na, na ano, nahihilo pa, lasing pa at uh, ano, unconscious ano.
Kung may pagkukulang yung mga tao ko, accepted ko yon. At uh, bagamat hindi ako yung direktang involved dyan, pero yan po bilang uh, kapitan, ako pa rin ang mananagot doon sa mga tao ko. Attorney, asahan niyo po yung pakikiisa namin kung ano man ang hinatid nyo.
Sige po, Kap. At uh, I, uh, I will just discuss with the family off air kung ano yung mga possible na karapatan nila under the circumstances.
Yes, opo, opo, opo.
Pero tingnan, eh, maganda rin po yung uh, hinighlight ninyong uh, uh, mga facts tungkol dun sa sitwasyon at hopefully ma-take into account yan ng ating uh, nag-iimbestiga.
Opo,
Andiyan pa ba sila siya?
opo, opo.
Thank you, Kap. Yung investigador, yung police.
Okay, attorney, thank you.
Kap, nadinig mo yung inputs ni Kapitan uh, na, na isa, kasama, taken into account na po ba yun sa investigasyon na ginawa ninyo?
Yes po. Opo, ah yung mga barangay po nagbigay na ng kanilang ano, site. And then yung kay X O, I know, sana imbit mapayagan ni Kapitan na pumunta siya sa aming himpilan para kung ano yung nalalaman niya, eh let us put it in writing para magamit po natin sa future reference ng pag-iimbestiga. Ganun na rin po, ah ah, nag-request na po rin po kami ng ano, C C T V kung meron po dun sa within the area nung pinangyarihan ng insidente.
Mm.
Then pati na rin po dun sa C C T V ng ating barangay, nag-request na rin po tayo para po ma, ano, ah, ma-confirm po ang mga ano nila, mga...
Pero pwede ho ba kaming uh, mabigyan yung pamilya ng kung ano man meron na kayo na na-compile sa ano investigasyon nyo, yung mga uh, C C T V, yung mga investigation report.
Yes, ah, very much po welcome yung pamilya para po ma-update siya.
O, punta lang kayo, ha? Para plus padala nyo sa akin, ha?
Para basahin natin.
Opo, opo.
Ah, okay lang, Kap?
Mapunta na po yung ano.
Attorney, request ko din po sana kung mayroon pong ano, C C T V po doon po sa palengke sa amin sa may Pulong Buhangin po. Kasi po nung nakaburol po yung anak ko, mayroon pong mga nagsasabi na nakita daw po nila yung isang moto, isang motor na Rusi na itim na ginigit-git daw po ng tatlong nakamiyo na nakahod.
Bago siya mabangga.
Bago pa po siya mabangga.
Ah.
Yung po sanang C C T V doon sa palengke kasi meron po doon mga C C T V sa palengke.
Sir, nadinig mo yung sabi ng mother na ano, mga possible C C T V?
Yes po, yes po, yes po. Ah, narinig ko po yun. Sana po agaran po siya pumunta sa station mm-hmm. para ako po mismo sasama sa kanila doon sa ano sa command center para pumating na ko ano po yung sinasabi yung part ng palengke po para po ma-determine na po.
Sige, ah, ano, okay na tayo.
Okay.
Okay, Kap. Thank you, Kap. Ha. Pupunta po sa inyo yung kamag-anak dyan para makakuha ng kopya ng mga kung ano man meron na kayo dyan.
Yes po, yes po, sir.
Eh, base naman po sa sinabi nyo, hindi pa talaga sarado yung investigasyon.
Yes po, thank you very much po.
Ano po?
Opo, open na open po investigation natin yan po.
Okay, oo.